Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Rafaella Avelin at narito ako upang magbahagi ng kaalaman tungkol sa kasaysayan ng wikang pambansa sa pagpapatibay ng Pilipinong identidad. Panahon ng Ninuno. Baybayin ang gamit ng ating mga ninuno sa panunulat bago pa dumating ang mga mananakop. Ibig sabihin ng baybayin ay magsulat o magbaybay sa Tagalog. Panahon ng Kastila. Dito na nahaluan ng Espanyol ang ating pananalita. Lumaganap din sa panahong ito ang Kristyanismo na ngayon ay binubuo ng humigit 80% ng mga Pilipino. Panahon ng Rebolusyon. Sa panahon ng Rebolusyon, namulat ang isipan at damdaming makabayan ng mga Pilipino. Dahil sa ating pambansang bayani, katulad nila Rizal, Bonifacio, Luna, Del Pilar at iba pa. Naitatag din ang Kartilya ng Katipunan na nakasulat sa wikang Tagalog. Panahon ng Amerikano. Noong panahon ng Amerikano, nagkaroon na ng formal na edukasyon ang mga Pilipino. Dito na rin tayo natuto mag-Ingles, na ngayon ay kasama sa opisyal na wika ng ating bansa. Panahon ng Hapones. Noong ika-17 ng Pebrero, taong 1942, inutos ng pamahalaang Hapones na Tagalog at Nihongo ang magiging wikang opisyal ng Pilipinas. Ayan lamang ang aking ibabahagi. Sana ay may natutunan kayo tungkol sa identidad nating mga Pilipino. Salamat sa panonood!